Nasa ilalim ng tubig.
Mahirap magbasa sa tubig.
<laughs> At yung sombrero mo, ah. Yung sombrero mo. <laughs>
Live na live po sa SOP ang mga taga-kaharian ng dagat.
Ang tagalupang si Fredo.
At of course, ang gwapo ni Fredo.
Ay. At syempre, si Dyesebel. Ay.
Beautiful!
Ay.
Para sa inyo.
Para sa inyo, regalo namin, mikropono.
Dingdong, Marian, bukas na ito. Kayo na mag-imbita sa kanila.
Yes, bukas na bukas na po, pagkatapos ng Joaquin Bordado. Excited na excited na ang pagbabalik namin ni Marian. Sana po abangan niyo Dyesebel tomorrow.
Ayan po. Sana po suportahan niyo po uli kami at muli niyo pong yakapin si Dyesebel. Gabi-gabi niyo po sanang panoorin yan.
O, yakapin mo daw.
Ay, muli yan. Yakapin daw.
At abangan niyo rin po si
<laughs> Mahalin niyo uli yan si Dyesebel.
Rufa Mae Quinto sa isang espesyal na role dito sa Dyesebel.
Ba, oo. Mamaya daw, meron na live na, ano to? Ang bukas.
Mamaya yung buong cast nasa Showbiz Central, live po kami doon mamaya.
Mamaya, oo.
Uupo ba yan sa hot seat o...
Meron silang special, i-interrogate yata ni Dingdong si Marian, di ba? Ganun ba mangyayari?
Ba, maganda yan. Don't lie to me. Tama, tama ako. Doon sa don't. Sino ang uupo, sino yung mahuhulog? Meron yung ganun eh.
Sa akin yata nakakabit yung ano, yung aparato eh. <laughs> Siya yung mahuhulog.
Pero pag nagkamali yung sagot niya, sasayaw ako.
Ah, okay.
Imbis na bubuhusan siya ng pulbos, eh sasayaw siya.
Yung sinasayo ni Sweet, ikaw na, ano, okay.
Ganda naman. Ikaw ang gagawa. Don't lie to me.
At kung gusto niyo pa kung nagustuhan niyo ang original theme song at love songs ng Dyesebel sa GMA, get a copy of the Sugar Pop album.
Ganon. Ito po yun.
Congratulations, Sugar Pop. At andun po yon, kasama po yon. This is available starting tomorrow, sabay ng pilot telecast ng Dyesebel.
Maraming salamat din sa Concord Records sa kantang Sisirin na kinanta kanina ni Jolene.
Sisiri.
Ayan. O
Bagay kay Kyla. Alam mo, dapat gawin yan single.
<laughs> Parang wag naman.
Dapat gawin mong single yon, Kyla. Gawin mong R&B.
<laughs>
Well, nakilala na natin ang mga tauhan sa ilalim ng dagat at sa dalampasigan naman, makikilala naman natin yung mga kasamahan natin doon. Nandun sina Jaya at saka si Regine.
Ayan. Bukas na po.
Mga mare.
Sisirin, sisirin.
Napakagandang awitin.
Walang backup.
Oo.
Ayan, Mare, nandito naman tayo para kilalanin ang mga tauhan naman sa lupa dito sa Dyesebel. Ayan.
Unang-una na siyempre, si Miss Jean Garcia. Garcia.
Yes, hello, Miss Regina.
Jean Garcia.
Yeah. Yes, yes.
Hello.
Dyesebel, bukas na po kami. Abangan niyo po yung mga underwater scenes na mapakita namin tomorrow at saka abangan nila yung mga lokasyon na magagandang pinuntahan. Coron Palawan, in
Sa Coron pala.
Si Jean po, si Jean is going to be the mother of Dyesebel.
Zambales. Yes.
Siyempre, nandito din si Mr. Ricky Davao. Yun na.
Ay, magandang hapon sa inyong lahat.
Yun na.
Malam...
Dyesebel underneath, Shokoy pala siya.
Uy, hindi.
Yes. Hindi ka Shokoy dito.
Hindi, yun nga ang ano eh, hinanakit ko eh. Wala akong buntot dito.
Hindi ka magiging Shokoy.
I'm not a merman here.
Ay, wala ka buntot. You're not a merman. Nandito din.
I'm just the handsome father of Fredo, of Dingdong.
Aman. <laughs> Yes. Yun, oh. Pwede.
Handsome father talaga.
Yay, parang ayaw mong pumayag.